Sa gitna ng kontrobersya sa mga flood control projects, isang bagong punto ng intriga ang lumutang matapos si Ogie Diaz mismo ang nagbigay ng kanyang matapang na opinyon laban kay Senador Rodante Marcoleta. Ayon kay Ogie, tila mas malinaw pa raw ang galit ni Marcoleta sa ABS-CBN noong kasagsagan ng prangkisa issue kaysa sa mga Discaya ngayon na direkta namang nasasangkot sa mga alegasyon ng katiwalian. Para kay Ogie, nakakapagtaka kung bakit tila hindi ganoon kabigat ang kamay ng senador pagdating sa mga kontraktor na sangkot sa milyon-milyong pisong pondo ng bayan, samantalang halos buo ang puwersa ng galit nito laban sa isang media network na, ayon sa kanya, hindi naman nagnakaw ng pera mula sa kaban ng bayan. Kung babalikan, naging isa sa pinakamalalakas na boses si Senator Marcoleta noong 2020 para huwag ma-renew ang prangkisa ng ABS-CBN. Paulit-ulit niyang iginiit noon ang mga diumano'y paglabag ng network kahit na wala namang naipakitang ebidensya na nagkaroon ito ng pagkakamali sa paggamit ng pera ng gobyerno. Sa puntong ito, marami ang pumuri kay Marcoleta dahil para sa ilan, ipinapakita raw nito ang kanyang prinsipyo. Ngunit ngayon, sa kaso nina Curlee at Sarah Discaya, tila kakaibang tono ang nakikita. Ayon sa ipinost ni Ogie Diaz, malinaw raw ang pagkakaiba ng galit at sigasig ng senador noon kumpara ngayon. "Senador Marcoleta, dapat kung gaano ka kagalit sa ABS-CBN noon kahit wala namang ninakaw na pera sa kaban ng bayan, dapat mas galit na galit ka sa mga Discaya, mariing pahayag ni Ogie. Dagdag pa niya, may mga komento online na nagtatanong kung may nagkabigayan ba? Isang diretsahang hinala na baka may hindi pantay o hindi malinaw na ugnayan sa pagitan ng mga Discaya at ng senador. Kasabay nito, lalong uminit ang usapan nang pumutok ang balita na may rekomendasyon si Senador Marcoleta na maisama sina Curlee at Sarah Discaya sa Witness Protection Program. Ayon sa kanya, may mga banta raw sa kanilang buhay kaya kailangan silang protektahan. Ngunit sa kabilang panig, iginiit ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi pa tiyak ang bagay na ito. Kailangan munang suriin kung sapat ba ang kanilang testimonya at kung tunay ba ang kanilang mga ibinibigay na impormasyon bago sila maituring na state witnesses. Hindi lamang basta contractors ang nakikita rito.
Ayon sa ilang ulat, may mga opisyal din ng Department of Public Works and Highways, DPWH, na iniimbestigahan dahil sa umano'y paghingi ng kickbacks para maaprubahan ang mga proyekto. Ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa mga kontratista, kundi pati na rin sa mga taong nasa gobyerno na may hawak ng kapangyarihan. Ngunit sa kabila nito, nanindigan ng ilan tulad ni House Speaker Martin Romualdez na pawang kasinungalingan at malisyoso lamang ang mga paratang ng Discaya. Kung tutuusin, napakahirap ipagsawalang bahala ang tanong ni Ogie Diaz. Totoo ngang kung kayang ipakita ng isang senador ang matinding determinasyon laban sa isang media network na wala namang direktang kinalaman sa pera ng bayan, bakit tila mas maluwag ang kanyang pagtrato sa mga taong sangkot mismo sa usapin ng bilyon-bilyong pondo? Para sa mga netizen, may nakikita silang double standard. At dito, lalo pang lumalakas ang espekulasyon na baka may personal o politikal na dahilan sa likod ng mga hakbang ng senador. Habang nagpapatuloy ang imbestigasyon ng Blue Ribbon Committee ng Senado, mas lalong sumisidhi ang diskusyon sa publiko. Ang mga ghost projects, substandard na flood control structures, at ang sinasabing paglalagak ng pondo sa mga kontrata na hindi naman natupad ay malinaw na dapat bantayan. Ngunit higit pa sa imbestigasyon, ang tunay na tanong, nagiging patas ba ang lahat ng panig? Mayroon bang pinapaboran? At kung totoo ang sinasabi ni Ogie Diaz, paano ipaliliwanag ni Senador Marcoleta sa publiko ang kanyang tila pagkakaiba ng galit laban sa ABS-CBN at sa mga Discaya? Sa huli, ang kontrobersyang ito ay hindi lamang tungkol sa flood control projects o sa mga contractors. Isa rin itong salamin ng kung paano gumagana ang kapangyarihan at kung paano ginagamit ang impluwensya ng mga politiko. Sa bawat alegasyon, sa bawat pagtanggi, at sa bawat haka-haka, naroon ang iisang panawagan mula sa taumbayan: hustisya, transparency at pananagutan. Dahil ang perang pinag-uusapan dito ay hindi lamang basta numero, ito'y buwis at pawis ng mga ordinaryong Pilipino na umaasang ang kanilang mga binabayaran ay mapupunta sa makabuluhang proyekto at hindi sa bulsa ng iilan.